Hello. Umuulan po, umuulan. Ano? Ayan. Maliligo ako sa ulan. Libre, bigay ng Diyos. Libre, libre. Libre. Bigay ng Diyos, ulan, tubig, langit. Ligo, ligo, libre. Galing sa Diyos, langit. <laughs> Ah, oh. Walang bayad. Bigay tayo ng guwantes. Three, four.
Ligo, ligo.
Bigay ng Diyos, libre. Mahina na nagsasampay po kasi ako ng damit kanina, katatapos ko lang maglaba. Eh, nung bumagsak yung malakas kanina, eh, nagsasampay ako ng damit. Ito, umabol ako, nakaabot pa ng konti. Pero ano, mahina na. Hindi bale, basta libre lang. Yung nawasa, nawawala eh. Ito, oh, wala na naman tulo.
Papaprint ko kay Beth.
Saan ka pupunta?
Magpapaprint ako tsaka magpapaload.
Mag-ano ka? Ay, nandiyan yung cellphone. Baka mata matabig mo, mahulog.
Oh.
Sige na, hindi ka naman nakaubad eh. Wala. Baka mapatak ka ng cellphone mo. So, wala na, huminto na po. Di bale, nakaligo kahit pa paano. Libre. Oh, pero mahina tulo ng tubig po eh. Ito, ito. Ito. Pagkikita ko sa inyo. Grabe talaga. Pa, bayad na naman ng one na wasa. Wala naman tumutulo. Oh.
Ayan o. Minsan meron, wala. Ayan o, wala. Ayun, meron. Parang nakumpas. Parang nakukumpas. <laughs> Lumilitaw at tubig. Ah, ganyan po talaga, no? Ang importante, nakaligo galing sa tubig ulan. Ito, banlaw na lang naman dito sa gripo. Para kahit pa paano, ah, uh, tawag dito. Ito pa, no, naka, makapagbabanlaw, no? Ayan. Banlaw na lang. Sige, garay na. Wala nang pag-asa. Pwede na yan. At least, naibsan na yung nakatawan. O ba? <laughs> Nag-alas swerte sana ako, baka sakaling magbigay siya ng isang buhos pa ang Panginoon Diyos. Ah, pero tingin ko wala. Kaya hanggang dito na lamang po ang ating paliligo sa libreng tubig ulan, ano? Ito po inyong kaibigan, Jesus. Brother Manny Bautista, ano? Ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Liligo ako. Ha?
Tapos na ako naglaba. Kulang-kulang sa apat na kilo po kanina. Uh, pinutian. Yan. Ayun, nakasampay na po. Areglado na. Bukas, ano na yan? Kasi itong machine ginagamit ko, automatic. Hindi kagaya ng manual. Medyo mahirap. Ayun, automatic siya. Bukas, pwede na. Ah. Sige po, ano, sasara na natin ang telon. Ayan. Ah. At si Summer, ayan. Nagbabantay. Yung aso po po yan, yung si Summer. Napakatsaga po talaga yan. Napakatsaga. Okay. Tapos na. Pwede na umakyat. Pero itong gripo, mamaya pa. Wala na naman. Talaga itong gripo ng nawaso. Hindi malaman kung ano bang... Eh, buti na lang. Yan ang kagandahan. Bago kong, ito, yung washing machine. Bago ko maglaba, nagdadasal ako. Nung minsan, nagpray, nagdasal din po ako. Alam nyo, answer prayer, bakit? Hina ng tubig, pero tamang-tama lang. Nakaraos po ako. Ayan, akyat ako, third floor kasi kami. Ito, paakyat po ako. Na. Summer! Ah! Maakyat po ako nito. Tara na, tara na. Summer! Halika, akyat ka na. Oh. Ito. Ayun. Nakita niyo po ba si Summer, yung aso? Puti. Ayan. Third floor kami. Ito po yung araw-araw naming exercise, pamilya. Pag umakyat ka, akyat. Kung bumaba ka, akyat ka. Kaya ma-exercise ka talaga eh. Ano po? Ayan. Kaya praise the Lord. Andito na po ako sa loob. O, paano yung Summer? So, nakaraos. Ano po? Shh, Summer, halika. Ayan. Ito yung Summer, oh. Parang gusto mo, akyat ka. Eh, akyat daw po siya. Ayan.
So, nakyat po siya sa barandilya, yan. Ito, binabili ni Sister Baby kanina, prutas, halo-halo. Pakwa, <laughs> ay pakwa. Ano ba ito? Mansanas. Ito. Sa maliwanag. Nakamura daw siya. Ah. Ganyan po si, si Sister Baby pagka nakakamura ng prutas. Ah. Isipin niyo po yan, no? Mansanas, sa lalaki, oh. Oh. Ito, oh, ang lalaki rin. Ito. Lemon. Yan. Ayos. Pagka nakakakita po siyang medyo mura, malalaki, kinukuha niya. Eh, prutas po yan eh. Yan. Sa, nandun siya sa Divisoria. Divisoria kasi bagsakan po eh, ng mga prutas. Yan. Kailangan paspasan mo lang ang kain yan, mga dalawang araw. Huwag mo patatagalin. Kaya mura na yan. Alam na nagtitinda, hindi na siya magtatagal. Pero okay pa. Nasubukan namin kumain kanina nung orange, ito. Oh, okay pa. Kumain kami ng dalawa. Ito, mamaya. Pagkakain, hapunan. Ito naman lemon. Iniinom namin. Meron ako nakaimbak. Nakarep. Yan. Para iniinom po na yung lemon water. Man, napakaganda po sa katawan. Doktor na po nagpapaliwanag niyan. No? Meron po akong video, panoorin nyo. Yung tungkol po sa lemon na si Doctor Gary C. Ito naman po si Samir. Oh. Ayan. Oy! Ayan, nasa barandilya sa kanya. <laughs> Ayan. Oh. O, sige, hanggang dito na lamang po. Ano yun, yung kaibigan nyo kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kailangan dito tayo magkakasama-sama lahat. Kung kasawag na kayo pupunta kung kanino, dito na lang. Christ alone. Yan lang, yan lang po. <laughs> Ang tanging tagapagligtas na pinadala ng Diyos dito sa mundo. Ano? Sige, bye-bye po, ano? Kaibigan, alam mo naman yan. Like, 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 share, share, share. Kayo mga nasira, share na kayo na share. Bye, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Dito po sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Bye-bye!